Ang recipe ngayon ay pancake na gawa sa cornstarch, magaan at madaling gawin. Kaya tara't matuto tayo. Simulan sa mangkok. Isang itlog, kaunting asin, isang tasang gatas, two hundred forty milliliters. Haluin lang ng mabuti, hindi na kailangan ng blender. Napakadaling gawin. Ngayon, magdagdag ng isang tasang cornstarch. Haluin lang ng mabuti ang lahat. Halo-halong masa na, maghanda na tayo. Kumuha ng non-stick na kawali, lagyan ng konting langis sa una. Ikalat gamit ng brush, tapos maglagay ng manipis na masa. Lutuin hanggang maging kayumanggi sa magkabilang panig. Ulitin hanggang maubos ang masa. Ito na ang ating pancake na gawa sa cornstarch. Tingnan nyo kung gaano kaganda to, guys. Ang masa ay super gaan, sarap at madaling gawin. Ngayon, pupunuin ko na. Ang palaman ay depende sa gusto nyo. Ngayon, ginagamit kong shredded chicken at cream cheese para sa palaman. Ilagay nyo na lang. Pwedeng iba't ibang palaman. Keso't hamon, giniling, kahit anong gusto nyo. Ilagay lahat sa maliit na bandehita. Nagdagdag ako ng cream cheese sa ibabaw. Pwede ring mozzarella o parmesan, masarap din yun. Nilagyan ko rin ng tomato sauce, oregano, at dahon ng sibuyas para sa lasa.
Mabilis lang sa oven para uminit. Kung keso, patunaw-tunaw. Nilagyan ko ng konting langis. Tapos tikman nyo na itong sarap. Tingnan nyo ang kinalabasan. Gumawa ng kanin kasama nito. Mabilis lang lutuin tong pananghalian o hapunan. Sigurado akong magugustuhan nyo ang masa ng panikek na to. Sobrang sarap talaga. Tingnan nyo kung gaano kaganda, ang gaan at lasap na lasap. Sana nagustuhan nyo tong recipe. Tingnan nyo kung gaano kasarap. Kung nagustuhan, mag-subscribe sa channel, mag-like, at i-share kung di pa kayo subscriber. Malaking halik sa inyo. Paalam!